Ako si Mayor, dating chief cook sa barko na nagretiro ng maaga sa mundo ng paglalayag. At ngayon, nandito na ako sa Australia, mahigit isang taon na. Pero marami pa rin sa akin na nagme-message, nagko-comment sa mga upload ko na kung paano nga ba ako nakapunta dito or paano nga ba ako nag-apply or kung anong pathway yung ginawa ko para makapunta dito. Mapa-Facebook man, TikTok at sa YouTube. Lahat ko yan natatanggap. Kaya, para isahan na lang, dito ko na lang kayo sasagutin. Pero bago ko yan sagutin, paalala lang, hindi po ako migration lawyer or migration agent, kaya mas mabuti pa rin na magpa-consult kayo sa totoong migration agent or migration lawyer. Dahil itong isasagot ko ay sariling kaalaman ko lang at opinion. Una, kung alam mo na ikaw ay isang skilled at meron ng sapat na karanasan sa iyong trabaho, maaari kang mag-apply ng working visa or yung four eight two visa. Ang kailangan mo lang para makakuha ka nitong visa na to, yung four eight two, ay kailangan mo ng employer. Yes, tama. Kailangan mo ng employer na kung saan ikaw ay bibigyan ng sponsorship. Pero hindi nga lang madali maghanap ng employer na kung saan willing silang magbigay ng sponsorship, lalo na kung wala ka naman dito sa Australia. Pero posible pa rin. Paano? Ganito ang gagawin mo. Maraming paraan para makahanap ng employer na kung saan willing magbigay ng sponsorship. Una, pumunta ka sa seek dot com. Kung halimbawa ikaw ay chef, search mo lang chef sponsorship at dyan lalabas yung mga employer na kung saan willing sila magbigay ng sponsorship. Katulad ng nakikita nyo. Maliban sa seek dot com ay meron pang iba. Halimbawa dun sa Indeed, pwede ka rin dyan makahanap ng employer. O kaya naman sa LinkedIn. Pero bago kayo maghanap ng employer, i-check nyo muna yung trabaho nyo kung kasali nga ba sa occupational list ng Australia. Paano malaman? Bisitahin nyo lang ang website ng immigration dito sa Australia. O kaya naman, i-search nyo sa Google. Type nyo lang, occupational list in Australia. Kasi kung hindi kasali yung trabaho nyo sa occupational list ng Australia, ay malabo po kayong mabigyan ng sponsorship. Pero alam, alam ko ang nasa isip nyo. Nagtatanong kayo kung bakit hindi yun yung ginawa ko.
Uh, sabi ko nga, mahirap po makahanap ng employer. Kaya ngayon, naka-student visa ako. Pero okay lang naman kasi marami pa akong kailangan matutunan at natututunan ko naman dito sa pag-aaral ko. Sunod, kung ikaw naman ay skilled pero wala pang sapat na karanasan, pwede kang mag-apply ng four oh seven visa or yung tinatawag na training visa. Pero again, kailangan pa rin ng employer na kung saan bibigyan ka ng sponsorship. Ito ay valid lamang for one year. Pero sa pagkakaalam ko at dun sa kakilala ko, ay pwede naman tong i-renew kapag mag-expire na. Sunod yung student visa. Maraming gumagawa nito na nag-student visa na muna sila nag-aaral dito dahil hindi nga nakakahanap ng employer na willing mag-sponsor. Katulad nung sa akin, hindi pa ako nakahanap ng employer. Kaya nag-apply na lang muna ako ng student visa dito para makapunta na agad dito at na makapagretiro na sa pagbabarko. Sa pag-apply naman ng student visa ay kailangan mo lang mag-enroll muna sa school dito. Kapag naka-enroll ka na ay makakatanggap ka ng C O E, yung tinatawag na Certificate of Enrollment, dahil yun ang number one na requirement para mag-apply ng student visa. Bukod pa dyan ay kailangan mo na ngayon ng English test dahil masyado nang mahigpit ngayon at masyado nang strikto sa mga nag-a-apply ng student visa. Bukod pa dyan, ito yung madugo, yung tinatawag na show money. Yes, madugo po talaga dahil medyo malaki na yung show money. Sa pagkakaalam ko ay nasa twenty-four thousand Australian dollars. At bukod pa dyan ay kailangan mong ng insurance. Medyo mahal din yung insurance. Kaya kung plano mo talaga mag-student, dapat nakahanda yung bulsa mo. Pero wag na wag kayong basta-basta na lang maghahanap ng kung ano na lang na kurso. Kailangan yung pipiliin na kurso nyo ay meron pa rin pathway to P R or permanent resident. Kasi kung wala ang pathway, after your study, talagang uuwi kayo. Kaso nga lang, kapag naka-student visa ka ay hindi ka pwede magtrabaho ng full-time. Sa mga katulad ko ay allowed lang kami magtrabaho ng forty-eight hours fortnightly or twenty-four hours weekly. Ang kagandahan naman sa student visa ay kapag nakatapos ka na ng pag-aaral mo dito ay pwede ka pang manatili. Mag-a-apply ka lang ng four eighty-five visa or yung graduate visa. Pero paalala lang, hindi lahat ng mga kurso dito ay pwede mong applyan ng four eight five visa. Meron kasi mga kurso dito na after mo ng study mo na matapos, ay talagang uuwi ka na sa iyong bansa. Yung four eight five ay meron lamang na eighteen months na binibigay sa'yo. Pero kung ikaw naman ay nag-aaral ng masters or masteral, ay up to five years sa pagkakaalam ko. Sa paraan na yan ay makakagain ka ng sapat na karanasan na kung saan ay pwede mong gamitin sa pag-apply ng P R application mo or yung permanent residency application mo. Kasi yung pag-apply ng P R dito ay point system. So, mas malaking points yung makukuha mo, lalo na kung nakapagtapos ka pa dito, malaki yung points na makukuha mo at mas malaki yung chance na ma-approve yung P R application mo. At dahil nga mahirap maghanap ng employer na willing magbigay ng sponsorship or hindi ka nakakahanap at wala ka naman sapat na pera para mag-apply ng student visa, huwag kang mawala ng pag-asa. Meron akong magandang balita para sa iyo. Yun ang tinatawag na partner visa. Ang gagawin mo lang, maghanap ka ng Australian. <laughs> O kaya naman, kahit hindi Australian, kahit Pilipino pero citizen na dito, jowain mo or asawahin mo. For sure, makakapunta ka dito sa Australia. <laughs> Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, na nagsasabing ang buhay ay hindi karera. Kumbaga, trust the process. Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa